Sa pagsapit ng umaga, sa isang bilihan ay nag-uusap ang dalawang magkaibigan patungkol sa kanyang panaginip. Dahil nakakita siya ng matanda na si Grandpa Boogeyman. At isinama siya papunta sa isang mundo na maraming halimaw at isa sa kanila ay nakalaban niya. Ngunit dahil sa kanyang sobrang takot ay wala na siyang nagawa at nabugbog ng malubha. Pero sa hindi inaasahan ay nagising ang kanyang kapangyarihan at kanya itong ginolpi. Sabi naman ng kanyang kaibigan kay Siwoo na ating bida ay, totoo ba? Sobrang lupet naman pala ng panaginip mo pre. Sa isip-isip niya na parang dinibdib ata niya ang nangyayari sa kanya, kaya nagkaganito ito, siguro sobrang in love niya sa babaeng yon. Dagdag pa niya na, pagkatapos kong marinig ang iyong kwento, ay parang ang ganda, ang saya nun, at sa isip-isip niya na, at least nanalo pa siya sa dulo, kaya sasabayan ko na lang ito. Iba pa naman to pag nagalit, namamato ng sipon. Sabi naman ni Siwoo sa kanyang kaibigan na, hindi masaya at maganda yon dahil palagi akong nabugbog at sobrang sakit ng katawan ko noon, at isang beses lang akong nakabawi sa kanya dahil natalo na, di ko nasulit. Sabi naman ng kanyang kaibigan na, medyo kakaiba ang iyong panaginip dahil bugbog sarado ka. Kadalasan kasi sa ibang tao ay hindi sila pamilyar sa kanilang panaginip. At dagdag pa niya na, di ba sabi mo hindi ka marunong mag-wrestling, pagbo-boxing lang ang iyong ginagawa para pumayat. Sabi ni Siwoo na, oo nga, parang kakaiba. Siguro panaginip lang talaga, pero para kasing totoo. Damang-dama ko kasi hanggang ngayon dahil alam na alam ko kasi ang aking gagawin mula sa simula. At ramdam ko kasi sa aking katawan ay kaya ko itong gawin. Sabi naman ng kanyang kaibigan na, hindi kaya broken-hearted ka lang Siwoo. Marami pa namang babae sa mundo kaya kain na lang tayo, masakit talaga kapag pinagtagpo kayo ngunit hindi tinadhana. Pabiro niyang sinabi, naiinis na sabi ni Siwoo na, loko ka talagang kausap. Nasaktan na nga, dinagdagan mo pa. Sinabi ko lang sa'yo kasi, minsan kulang kasi naranasan ang ganong panaginip. Dagdag pa niya na siguro tama ka kasi, sa dami kong iniisip lalo na, at walang nagkakagusto sa akin na babae. At siguro sa kakaisip ko kung paano magpabawas ng timbang, dahil kahit anong gawin ko ay wala pa ring pagbabago. At kung totoo man ang aking panaginip ay wala pa ring kabuluhan dahil hindi naman biglaan magbago ang aking katawan sa pagiging matipuno at bato-batong katawan.
Sa panaginip ni Siwoo ay hindi siya makapaniwala dahil sa isang iglap, ang tagal niyang inaasam na pumayat ay nangyari na lang ng hindi inaasahan. Sabi ng matanda sa kanya na, ang tagal mong tulala putotoy, nabalik na ba ang iyong pag-iisip? At dagdag pa ng matanda kay Siwoo, akala ko magigising ka na makalipas ang ilang sandali mula nang makatulog ka habang nakatayo. Makikita sa likuran ng matanda na may kasama itong magandang dilag. Sabi naman ni Siwoo sa matanda na, nananaginip lang ba ako tang? At napalingon si Siwoo dahil meron siyang napansin. Isang halimaw na nakahilata sa lupa. Takang-taka siya at isang malaking katanungan sa kanyang isipan na, totoo ba lahat ng ito? Halimaw ba talaga ang nasa aking harapan? Ang laki! Naitumba ko ba ang malaking halimaw na ito? Anong nangyari sa katawan ko? Paano na ang bahay? At makabalik pa ba ako? Gulong-gulo siya sa mga nangyayari. Sabi ng matanda sa isang magandang dilag na, ano sa palagay mo? Sabi naman ng babae sa matanda na, sa totoo lang, dismayado ako kaunti. First time ko kasi makakita nagkalahating tao at kalahating goblin or duwende. At dagdag pa niya na, ngayon nakikita ko na siya sa personal ay, anong mapapala natin sa isang kaawa-awa at tanga ang meron siya? Meron ba talagang dugong duwende yan? Para naman kasing wala. Sabi naman ng matanda sa kanya na, grabe ka naman sa kanya, di mo ba nakita ang laban niya kanina? Sabi naman ng babae na, wala namang silbi ang halimaw na kanyang pinatumba, isa lamang iyong mababang klase. Mas okay pa kung malakas ang naging kanyang katunggali, gusto ko pa sigurong panoorin. At isa pa, wala naman siyang nilabas na mahika na malakas at kaya akong mapabilib. Purong lakas lang naman ang kanyang nilabas. Para ba isiping napakalupet niya dahil maliit lamang siya kumpara sa kanyang nakalaban? Painis niyang sinabi. Naputol ang kanilang pag-uusap nang magsalita si Siwoo na, mawalang galang sa inyong dalawa. Tapos na ang pagsusuri, di ba? Pwede na ba ako makauwi sa amin? Biglang lumapit ang matanda at nagsasabi na, oh, pinapakita mong karapat-dapat ka, at natapos na ang pasusuri ko habang tulala ka kanina. At ulitin pa natin nag-isang beses. At sa kapaligiran, maririnig ang mga kakaibang boses ng mga halimaw. At nagsasabing, di ko inaasahan ang isang bagay na tulad nito. At dagdag pa nila na, napalupit nito, nagawa pang maipatumba ang tarantadong rendon na yan. Itinago lang ba niya ang kanyang lakas? Parang di ka panipaniwala sa bagay, parang makikita naman sa kanya na meron paring halong dugong duwende na nanalaytay sa kanya. Matagal-tagal na rin akong di nakakita ng isang goblin serum. At nang tumahimik na ang lahat, Binagsak ang tungkod ng matanda at nagsalita na, ako si Grandpa Bogema na kasalukuyang manghuhukom sa mga halimaw dito sa Pinas, nagbibigay ng patas na paghuhukom, daan-daang mga halimaw ang nadirito at nakakita sa mga pangyayari bilang saksi. Naideklarang si Choi Siwoo ay hindi isang tao kundi isang halimaw. Kung sino man ang hindi tututol ay pwede na kayong makaalis. At ipakalat nyo ang balita sa buong Manila hanggang sa Tawi-Tawi kung ano ang naging kaganapan dito. Habang papaalis ang mga halimaw ay may sinasabi na, hindi inaasahang makatagpo ng isang duwende, magiging maganda at kawili-wili kaya ang magaganap na festival. Nang nakawala na ang lahat, ang matanda ay nagsasabi na, kung isa ka ng halimaw ay pwede na mailagay ang iyong pangalan sa listahan ng mga halimaw. At wala nang magtangkang saktan ka or patayin ka, pwera na lang kung meron silang valid na rason. Sagot ni Siwoo sa matanda na, parang mas maganda ang iyan tatang, kaso kailangan ko nang bumalik sa amin. At bigla niyang naisip na, paano kung wala silang valid na rason? Patay ako. Sumabat at pagalit na salita ng babae na, nakakainit naman ng ulong taong ito, nagtanga-tangahan ka lang ba or sadyang tanga ka lang talaga? Hindi mo ba narinig? Na isa ka ng halimaw, dagdag pa niya na, maliban kung makakuha ka ng abilidad or kakayahang itago ang iyong pagkakakilanlan sa mga tao bilang isa ka ng halimaw. Kapag ang isang halimaw ay hindi pa nakaabot ng 500 na taon ay hindi pa makapunta sa mundo ng mga tao. Sabi naman ni Siwoo na, oy oy, hindi naman ako ang naghahanap ng problema dito, wala naman akong sinaktan at namumuhay lang naman ako ng mapayapa. Sabi naman ng matanda kay Siwoo na, ay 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 nagpaparinig, bueno. Kung hindi mo naintindihan, wala na akong magawa, mas mabuti pang patayin na kita. At nagpalabas ng malakas na aura ang matanda na siyang ikinagimbal ni Siwoo. Makikita sa mukha ni Siwoo ang pagkatakot at damang-dama ang malakas na kapangyarihan ng matanda. Pero nabigla siya nang biglang nag-break ang kanyang katawan at nakaatras ng may distansya. At nalampasan pa niya ang malaking halimaw. Hindi ko ba nasabi sa iyo Siwoo na pagkatapos ng 666 taon ay kailangan palitan ang bagong hari ng mga halimaw? At dagdag pa niya na, ang 500 na taon pataas bago makapasok sa mundo ng mga tao ay isang batas na ginawa ng kasalukuyang hari. Kasi sa 666 taon ang makalipas, ang lahat ng mga halimaw ay malayang nakalabas-pasok sa mundo ng mga tao. Kadalasan ang magagawa lang ng mga tao ay tumakbo, takot na takot, walang magawa kapag nakikita kami sa gabi. Pagkatapos ng 666 na taon na yon ay may bagong hari ang naitanghal hanggang sa kasalukuyan.
At may mga rason kung bakit hindi niya nagustuhan ang ganoong pangyayari. Kaya nang naitanghal siya bilang hari, agad nagpatupad ng bagong batas, isinulat niya gamit ang dugo ng kanyang pinatay na halimaw. Dahil sa ganoong batas ay bawal na kaming pumasok sa mundo ng mga tao at bawal rin ipakita ang aming mukha at lapitan sila. Nang dahil doon, ang mga tao ay hindi natakot sa amin, sa halip ay nakakalimutan na ang aming mga pag-iiral. Iniisip nila kami bilang kathang-isip at katuwaan galing sa mga kwento. Pero hindi iyan magtatagal ngayon dahil malapit nang matapos ang termino ng kasalukuyang hari. At mapapalitan ng panibagong hari, at mapalitan rin ang kanyang batas. Pag dumating man ang oras na iyon, pagsapit ng gabi sa mundo ng mga tao ay lahat ng mga halimaw na matyagang nang aantay ay pupunta at maghahasik ng lagim sa mundo ng mga tao. At magigising na ang nakalimotang takot at paggalang sa loob ng sangkatauhan. Dagdag pa ng matanda na, sa loob ng 6 na buwang ito, hintayin mo ba itong lumipas o alamin kung paano gamitin ang iyong kapangyarihan upang mabilis na makaalis. Nasa iyo ang lahat ng desisyon, sabi ni CEO sa matanda ay, paano ba palakasin ang aking kapangyarihan? At kung makaya kong palakasin iyon ay, gaano ba kalakas para tatawaging hari ng mga halimaw? Sabi ng matanda kay CEO na, oy parang interesado ka na pototoy, ano ba ang nasa isip mo? Mga determinadong mata ni CEO. Ano kaya ang mga mangyayari sa mundo kapag tuluyang nakapasok na ang mga halimaw? Sabi ni CEO sa matanda na, itataboy ko sila at ipagtatanggol ko ang sangkatauhan. Ano namang magagawa ng isang lalaking 17 taong gulang, imposible magawa ang ganoong pangyayari. Pero, merong isang bagay na mangyayari kapag napakadelikado ng mundo ng mga tao ay, poprotektahan niya ang mga mahal niya sa buhay, kahit ano man ang mangyari. Sabi ng matanda sa kanya na, mabuti, maaaring hindi iyon problema dahil, ang dugong duwende na dumadaloy sa iyo ay napakalakas. Dagdag pa niya na, hindi ka man katulad sa mga purong duwende ay, kung kaya mo namang mapalakas ang iyong kakayahan kahit sa kalahati, ay pwede na rin. Makayanan mo nang ipagtanggol ang iyong mahal sa buhay. Ngunit may posibilidad na hindi. Kaya hindi naman alam ang mangyayari. Kung magawa mo mang manalo sa festival at magiging isa kang hari ay, pwede mong ipagpatuloy ang batas nagkasalukuyang hari. At sumawsaw na naman sa usapan ang babae na, huwag ka nang magsalita, nag-imposible tatang.
Dahil ba natalo niya yung mahinang si Rendon? Di ganon kadali. Tingin mo ba mananalo yan sa festival? Di nang natin alam kung sa first round lang yan. Wala yan chance na mabuhay. Magiging mabait ka naman sa kanya, sabi ng matanda sa babae. At sabi naman ng matanda kay Siwoo na, pag-isipan mo yon ng maigi. At di ko pa pala naipakilala sa'yo itong kasama kong babae. Siya nga pala si Silwa, katulad mo isang batang partisipante sa festival para din sa kanyang kababayan. At bakit mo naman sinabi sa kanya ang aking pangalan, Tang? Painis na sinabi ng babae. Di ko na kailangan makita pa ang pagmumukha niya, at saka di man ako naparito para makipagkilala sa kanya. Di ba sabi mo na kukunin mo ang test para magiging kwalipikado ka na makapasok sa mundo ng mga tao? Siguro ulitin mo pang banggitin yon, yari ka na sa akin. Sabi ng babae. Sabi naman ng matanda kay Siwoo na, yang batang iyan ay tulad mo rin ng sitwasyon. Kahit napakaingay niyan ay gusto rin makapunta sa mundo ng mga tao. Patuloy kong ipinagpapaliban ang pakikitungo sa kanya dahil napunong-puno na ngunit palagi pa rin akong kinukulit at kukuha siya ng pagsusulit. Biglang napaisip si Siwoo sa sinabi niya na, 6 na buwan na lang ang itatagal at pwede na pumasok ang mga halimaw sa mundo ng mga tao. Sabi naman ni Seolhwa sa matanda na, una sa lahat bakit ba kailangan pa akong kukuha ng pagsusulit? Kung transformation magic ba or monster force, mayroon nga hindi mabilang na mga halimaw na mas mahina pa kaysa sa akin, ay natutulog lang sa loob ng 500 taon. Sabi naman ng matanda kay Sulwa na, alam ko naman yan, kaya naman mahirap husgahan ang iyong mga kwalifikasyon ng madalian. Para hindi agad malantad sa mga tao, kaya hindi lang basic na kakayahan ang matutunan at kundi ang sariling pasensya at mahinahon sa sarili. Sabi naman ni Seolhwa sa matanda na, naintindihan ko naman ang ibig mong sabihin, Tang. Kaya sana hindi lang ito excuse para maiwasan ang pakikitungo mo sa akin. Kalokohan. Sabi naman ng matanda na, di na sana kita tinawag dito ngayon kung yan ang iniisip mo. Ang festival ay papalapit na, 6 na buwan na lang at mawawala na ang lumang batas. Bakit ko pa ba isasama ang iyong kapritsyo kung sobrang busy ko? At dagdag pa niya na, gayon paman, ito ang magandang pagkakataon. Kung maaari kang makisama sa mga tao nang walang anumang problema, mas magandang pagkakataon ito ngayon upang makita kung papasa ka ba. Tulad ng nakikita mo na, si Choi Siwoo ay isang tao. At walang mas mahusay na paraan upang hatulan ang iyong mga kwalifikasyon kaysa dito. At makikita sa mukha ng babae ang pagkagulat.
Dagdag pa ng matanda na, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon hanggang katapusan ng buwan. Dapat maturuan mo siya ng basic sa pagiging halimaw at transformation magic. Kung makikita kung merong pagbabago pagkatapos ng isang buwan ay magpapasya ako kung kwalipikado ba kayong dalawa na maglakbay sa mundo ng mga tao. Painis na sinabi ng babae sa matanda na, huwag kang magsalita ng walang kabuluhan tang. Itong taong ito. Natuturuan ko hanggang sa katapusan ng buwan. Mas maganda sana kung diretso mong sinabi sa akin na hindi mo maibibigay. Kaysa naman makasama ko itong tangang ito. Sabi naman ng matanda na, kung yan ang iniisip mo, magantay ka na lang ng 6 na buwan. Ano naman ang kaibahan kung ilang buwan lang ang pagitan, nasa iyo na ang desisyon kung tuturuan mo siya or susuko ka na lang. Isang malaking tela ang lumabas at naghahanda na ang matanda para umalis na may sinasabing, sa paningin ko na, naniniwala ako na posible ito. At bumalot na ang malaking tela sa matanda at naglabas ng aura habang papaliit ng paliit. Nagmistulang isang bituin sa langit ang liwanag habang ang dalawa ay nakatingala. Sa pagkaalis ng matanda, nagsalita si Silwa kay Siwo na, alam ko na walang kabuluhan kung magtanong sa iyo ngunit magtanong pa rin ako. Alam mo ba kung ano ang Monster Force? Sabi naman ni Siwo na, hindi ko alam iyan, sabi ni Silwa na, sabi na nga di mo alam. Wala na rin akong magawa. At makikita sa mukha ni Siwo ang pagkagulat na tila ba may mangyayari. Sa likod pala ni Silwa ay may halimaw at buhay pa, ang kanina niyang pinatumba na si Rendon. Tinanong si Siwo ni Silwa na, bakit ganyan ka makareact? At nagsalita na nga ang halimaw na, maliit na lubo. Ang kutiting na nasa iyong harapan ay akin yan. Saan ba ang matanda pumunta, di pa tapos ang laban. Sabi naman ni Silwa na, isa kang malagkit at ang mahal ng rice mo, nang dahil sa'yo na isang mahinang nilalang, puro ka lang daldal at malakas ka lang sa salita kaya ang mga halimaw ay iniinsulto ng mga tao. Nanginginig sa galit ang halimaw at hahampasin na niya si Silwa ng malakas na puwersa habang sinasabi na, ikaw anak na putakte ka. Pasigaw niya. Sa mga halimaw kasi magkaiba, hindi atulad sa mga tao na, kung saan walang superioridad sa pagitan ng mga lahi. Sa mga halimaw kasi, merong malaking kaibahan, lalo na sa mga kalahi, malalaman kasi ang kaibahan ng mga halimaw sa pagitan ng kanilang average na potensyal at ang mga tiyak na kakayahan at abilidad na taglay ng bawat lahi.
Malalaman kasi ang kaibahan ng mga halimaw sa pagitan ng kanilang average na potensyal at ang mga tiyak na kakayahan at abilidad na taglay ng bawat lahi. At malalaman din sa kanila kung ano ang kanilang ranggo or level sa ibang lahi. Isa sa naging pinakamalakas ay ang lahi ng mga duwende, ngunit bigla na lang nawala kaya magkakaiba ang mga opinyon ng mga halimaw kung aling bloodline ang nararapat na mailagay sa highest class o pinakamalakas na halimaw sa lugar ng Pinas. Pero kung isasantabi nila ang kanilang pride, maraming halimaw ang nag-aatubili na magbibigay ng parehong sagot. Yung Weak Beasts. Ang uso na nagtatago ng kanyang buntot ay isa sa pinakamalapit sa rurok ng pinakamalakas na lahi ng mga halimaw sa Pinas.